Ito yung mga O J T intern natin ng criminology student. Bakit gusto mong maging pulis? O J T intern! Form! Okay, andito yung mga O J T intern natin ng criminology student from Iris, Manila. Andito sila ngayon sa Barangay Old Saniga at sila ay naka-O J T sa Substation eight para mag-observe sa lahat ng trabaho ng bilang isang pulis. At sila ay mga future police officer. Pakilala muna, ma'am.
Ako po si Lagmin L. Villaraza from Iris, Manila.
Bakit gusto mong Bakit gusto mong maging pulis?
Gusto ko po makapasok sa uniform service at magsilbi sa bansa.
Wow.
Madrama. Ikaw, pakilala ka?
Sir, good afternoon, sir. From Leading Inter Sugano from Iris, Manila. Uh, gusto kong maging police uh, to serve uh, yung bansa eh, at the same time kumikita ng sapat na income and ma-achieve yung pangarap ko maging membro ng SWAT, sir.
Oh yes.
Yes. Sana all. Okay, next.
Good day everyone. My name is Troy Ryan S. Torres from uh, from Iris, Manila. And uh, gusto kong maging pulis kahit sa kabila ng napakaraming uh, issue ng pulis. Uh, gusto kong makatulong at maglingkod sa sa inang bayan at saka uh, gusto ko isang ay gusto ko maging isang mabuting ehemplo sa mga susunod na henerasyon. Maraming salamat po.
Okay, the last but not the least.
Sir, good afternoon, sir. Criminology Third Saballa from Iris, Manila. Um, gusto ko po maging pulis dahil uh, wala po po sa amin sa, sa aming pamilya na uniform service. Kaya gusto ko po ito pa rin ang mga pangarap ko at pangarap ng aking pamilya na maging isang ganap na pulis. Yun lang.
Okay, maraming salamat sa inyong sagot. At mabuhay kayo at sana matupad niyo ang inyong mga pangarap at makapasa kayo ng board. Ayos! Good luck!
Everybody mates, take my command. Company greet. Sir, sir, sir. Harap sa likod. Harap. Ibalag. Salamat po, Ginoo.